Welcome back mga kaboxing! Isang linggo mahigit na nga lang po ang aantayin ng maraming boxing fans para sa inaabangan na rematch ng kasalukuyang W B O Super Featherweight Champion na si Emanuel Vaquero Navarrete kontra sa may hawak ng W B O Interim World Super Featherweight Champion na si Oscar Valdez. Ito na nga po ang pangalawang pagtutuos ng dalawang Meksikano matapos itong magharap sa unang pagkakataon noong Agosto ng nakaraang taon, nang sinubukang agawin ni Valdez ang hawak ni Navarrete na titulo. Nakatakdang magharap muli ang dalawa ngayong paparating na December seven na gaganapin sa Footprint Center, Phoenix, Arizona, na kung saan ang laban ng dalawa ay magiging co-main event sa magiging rematch ng current W B O Featherweight Champion at may undefeated record na twenty-five wins with twenty-one wins via knockout na si Rafael Espinosa kontra sa kanyang challenger na Cuban boxer na si Robeisy Ramirez. Matatandaan na tinalo ni Navarrete si Valdez sa kanilang laban via twelve round unanimous decision sa score na one oh nine one nineteen, one ten one eighteen at one twelve one sixteen pabor kay Vaquero. Matapos mabigo kay Navarrete ay hinarap ni Valdez ang nooy may hawak ng W B O interim belt na pambato ng Australia na si Liam Wilson, na kung saan tinalo niya ito via seventh round technical knockout nang magharap ito noong nakaraang Marso lamang. Dahil sa panalo na ito ni Valdez ay nabigyan ulit siya ng tsansa na makabawi kay Navarrete. Samantala, tatlong buwan matapos naging matagumpay sa pagdepensa ng titulo kay Valdez, dinipensahan naman ulit ni Navarrete ang kanyang titulo kontra sa former Olympic gold medalist na si Robson Conceição, na kung saan dalawang beses niya itong pinabagsak at napanatili ang kanyang hawak na titulo via majority draw. Bagamat napabagsak ni Navarrete si Conceição ng dalawang beses, marami namang mga boxing fans ang naniniwala na naluto daw ang laban at panalo daw dapat si Conceição. Dahil sa panalo na ito ni Navarrete ay napagdesisyonan nito na umakyat sa lightweight division upang harapin ang pambato ng Ukraine na may edad na trenta y sais anyos at undefeated record na eighteen wins with nine knockouts na si Denys Berinchyk, na kung saan tinalo nito si Navarrete via twelve round split decision. Dahil sa pagkabigo ni Navarrete sa mas mabigat na timbang ay naisipan na naman nitong bumaba ulit sa kanyang pinaghariang divisyon para depensahan ang kanyang hawak na titulo kontra kay Valdez.